Hello mga ka-reels! Breakfast muna tayo at katatapos ko lang maglaba dahil Sabado ngayon at labada day. Lunch at saka breakfast ko na rin pala to kasi kanina magpagising ko ay nagsimula na akong maglaba at natapos ako ng eleven o'clock at sabay na akong nagluto ng aming kakainin ngayong umaga. Ay tanghali na pala, char. Ito nga pala yung hinanda ko, fried rice, dilis, at saka itlog na may kamatis at sibuyas, plus tinimplang tsokolate. So, diba, solve na yung ating araw. Mapaparami ka talaga ng kanin dito. At bago tayo kumain ay kailangan nating mag-pray. Pagpasalamat sa ating mga natatanggap na biyaya sa araw-araw. Day off nga kayon sa aking school pero day in naman sa bahay. So lahat ng mga gawaing bahay ay pinagtutulong-tulungan namin ng mag-asawa dahil free ngayon yung mga kids namin dahil pinagbibigyan namin sila na matulog hanggang ten o'clock. Minsan nga ay umaabot pa ng twelve o'clock. Pero okay lang dahil nag-aaral naman sila ng mabuti. Pinaka-reward na rin namin sa kanila. Tara na at simulan na natin ang pagkain. At yan na po ay sasawsaw ko na po yung dilis sa sukang puti. So, pabilisin natin ang ating pagkain dahil mayroon pa akong duty ngayong Sabado. Alam na, alam nyo na yan, pag Sabado. At ito na nga ang aking pinagpaguran. Apat na batch ng mga damit, mga pants at mga shirts, ta tsaka tuwalya. So sa labas na lang namin yung iba ibinilad sa araw. Buti na lang dito sa probinsya, pwede kang sa labas magbilad ng mga damit. Now I know kung ano ang feeling ng isang labandera at kusinera. Thanks for watching!